Bagamat uh, they are now serving on the national scope, national level, yung uh, dalawang brothers ninyo, sina Senator Win at si Secretary uh, Rex. Uh, may mga times ba or up to until now, parang nagbibigay sila ng mga inputs, guidance sa inyo on how you run? O kayo na lang mismo yung dumidiskarte as the chief administrator or chief uh, implementor ng mga batas dyan at mga programa sa Valenzuela City, uh, Mayor Wes?
Well, uh, right now, uh, Raymond, um, ang setup ho natin kasi dito, number one, siyempre busy rin ho sila. Alam niyo po, bilang ang maging kalihim po ng D S W D, talaga pong malaki po ang uh, sakop, no?
Mm.
At uh, the way we man, ang, ang characteristics kasi namin magkakapatid, iba-iba rin ho, eh, no? Siguro tulad din ho ng ibang mga political family na uh, naglilingkod po, no?
Mm.
Ang personality ng isang kapatid ay very different sa isang other na kapatid, no? Uh, our mission is the same, our direction is the same, at kami po tatlong magkakapatid, talaga pag nagtandem ho kami, talaga pong nagtutulungan kami at uh, one common mission.
Mm.
At hindi ho naman naiiwasan na iba po ang working uh, ethics namin, ang working style.
Yes, oo.
Kaya po ay right now I manage the City Hall at saka ang buong city natin in in the style that uh, I do it, no? But hindi naman po uh, lihim na ako po ang bunso sa magkakapatid, no?
Mm. Oo nga.
Uh, si Secretary Rex, one year lang po ang agwat namin. In fact po, nung lumalaki ho kami, talagang kami po ang tag team talaga ni uh, Secretary Rex. Malapit po ako sa, sa kanya. Uh, si Senator Win, medyo malayo ang age gap kasi ho namin, no? Pero si Senator Win bilang panganay, uh, tulad po ng normal uh, Filipino family, ang panganay naman talaga po pinapakinggan.
Mm.
So, bilang bagong first time ko lang, Raymond, uh, pumasok po as chief executive. So, maraming bagay din on a personal level that I consult my brothers, no?
Mm. Mm.
So, kasi talaga yung experience nila, no? Lalong-lalo na si Secretary Rex. Napakagaling ni Secretary Rex. Iba hong dumiskarte yan, iba hong mag-isip.
Hmm.
Lalong-lalo yung panahon ng COVID, ipinakita niya ang kanyang uh, galing ho doon, no?
<chuckles>
In how he handled uh, the situation. Uh, ako po, maswerte ako, tapos na po yung COVID. But the way I run uh, the city is kahit papano po, I always consult him kung ano po yung mga kailangan nating uh, gawin at direction na isiset natin.
Hmm.
But uh, in our way of uh, working, siyempre po, iba-iba ho. Uh, pinaiiral ko rin here in the City Hall the style of management that uh, that I, yung uh, nakasanayan ko ng gawin when I in the corporate uh, world, no?
Mm.